Hi guys! Good afternoon! So, andito tayo. Kumain muna tayo kasi magpapabunot po ako ng ngipin. So, bago magpabunot guys, kakain muna. Then, iinom tayo mamaya ng mefenamic acid. So, after 30 minutes, ayan, pwede na ako magpabunot. Kasi pagkatapos ako mabunutan guys, hindi na ako makakakain ng maayos. So, need kong kumain muna ngayon. So, update ko kayo mamaya guys. Bye!
A few moments later.
Ayan na guys, magpapabunot tayo. So, ayan na guys, uminom na ako ng mefenamic bago magpabunot. Ayan guys, mag-aantay tayo dito sa labas. And ito na, sasaksakan tayo ng anesthesia.
A few moments later.
Ito pala guys, yung ngipin ko na pinabunot. And ito rin po yung pina-picture sa akin ni Doc. Ayan guys, dito naman tayo sa pharmacy. Malapit lang sa amin. Ayan, bumili tayo ng gamot. Paracetamol. So, hi guys! Andito na ako sa bahay. Ayan, so nakapagpabunot na tayo guys. Medyo maga-maga pa yung aking face. So, ayan guys, gusto ko lang po i-share sa inyo. Nabunutan na po ako. Ayan. Tip ko lang po guys, pag kayo magpapabunot, kailangan hindi po namamaga ang ating ngipin para mas madali po malagyan ng anesthesia. So, yun po din po yung advice ng ating mga kaibigan at ang dentist na pinagpabunutan ko. Kasi tinatanong po siya guys kung masakit pa kasi mahirapan pag masakit or namamaga po ang ating ngipin.
Then, number 2 guys, kailangan hindi tayo pagod. So, ako po galing work, ayan, nagpahinga muna ako guys ng ilang minuto bago ako nagpabunot. So, kasi po galing po ako ng trabaho, so naglakad pa kami. May tendency po kasi na parang medyo mataas yung blood pressure natin. So, advisable po guys, pag magpabunot, kailangan hindi tayo pagod, hindi rin tayo puyat. And bago tayo magpabunot guys, kumain muna tayo para po malakas yung ating katawan, mataas po yung resistensya ng ating katawan. And guys, pag nagpabunot tayo, dapat hindi tayo nainom ng alcohol. Kasi po, hindi po tatalab or e-epekto yung anesthesia. So, bawal po yun guys. And guys, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga gamot na binigay sa atin. Ayan. Iinumin po natin yan guys kasi binigyan tayo ng dentist ng reseta. So, ito po yung gamot na nabili ko. Ayan, shout out sa aking partner, si Emoterong Mangyan. Ayan, thank you, mahal. So, support niya kahit wala siya dito, sinuportahan pa rin niya ako. Pinalakas niya yung loob ko kasi bago ka magpabunot guys, dapat hindi ka kabahan. <laughs> So, thank you sa iyo, mahal. Sponsor. <laughs> So guys, thank you for watching. Ayan, thank you for support my YouTube channel. So, kung nagustuhan niyo po yung aking video guys, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Pangasinan na Mangyan guys. Maraming salamat sa inyong suporta and panunood sa aking video. So, wag po kayong magsawang suporta ng aking YouTube channel, Pangasinan na Mangyan. So, thank you guys. See you in my next vlog. Keep safe everyone.